Ang sinibak na Department of Public Works and Highways District Engineer Henry Alcantara ay natag sina Senator Joel Villanueva, Jinggoy Estrada, dating Senator Bong Revilla, Representative Zaldy Co at dating House lawmaker na si Mitch Cajayon sa Bulacan kickback schemes. Sa pagdinig ng Senate Blue Ribbon Committee, si Alcantara minsang nanindigan na wala siyang alam tungkol sa mga kickback schemes sa Bulacan. Sa wakas ay nagpahiwatig ng ilang pangalan. Nakatakda ng magsampa ng indirect bribery at malversation charges ang National Bureau of Investigation laban kina Senator Joel Villanueva, Jinggoy Estrada at Representative Zaldy Co, Ako Bicol Party List. Sa pagdinig ng Senate Blue Ribbon Committee noong Martes, inihayag ni Justice Secretary Boying Remulla na nagkapagpulong siya sa N B I at Anti-Money Laundering Council upang pag-usapan ang sinumpaang affidavit ni Department of Public Works Highways District Engineer Henry, Henry Alcantara. Sa pahayag ni Alcantara, pinangalanan niya ang mga personalidad at ang mga halal na mambabatas sa mga kickback schemes sa Bulacan. Sinabi ni Remulla na sisiyasatin ng N B I ang usapin dahil itinuturing nilang reklamo ang pahayag ni Alcantara.
Kahit ho si Satanas, kahit ho si Satanas hindi papayag dun sa script niya.
Humiling Senator Joel Villanueva ng proyektong multipurpose building, nagkakahalaga ng one point five B. Sa halagang one point five B ay six hundred million lamang ang napagbigyan ng pondo para sa multipurpose building. Hindi ito po ito napagbigyan, kaya napilitan kaming gumawa ng paraan ni Usec Bernardo. Hindi humingi ng partikular na proyekto o porsyento si Senator Joel, pero inutos ni Usec Bernardo na bigyan na lamang ng proyekto na may katumbas na one hundred fifty million na proponent. Dahil, dahil dito, nabigyan si Senator Joel ng proyektong Unprogrammed Operations ng twenty twenty-three, nagkakahalaga ng six hundred million na pawang mga flood control ng mga proyekto at kung saan susumahin na twenty-five percent ng proponent ay may halaga na one hundred fifty million. Hindi alam ni Senator Joel na flood control ang mga proyektong nailaan sa kanya dahil ang aking pagkakaalam ay ayaw po ni Senator Joel ang project na flood control. Ang halagang one hundred fifty million dinala ko sa rest house sa Barangay Igulot, Bocaue, Bulacan na iniiwan ko po sa tao niya na ang nagngangalan lang pong Peng. Sinabi ko kay Peng na pakibigay na lang kay boss, tulong lamang yan para sa future na plano niya. Hindi po nila alam na doon galing yon sa flood control. Magandang umaga po sa inyong lahat. Tinatanggap ko po na ako po ay hindi nakasagot sa maraming tanong mga nakakaraang huling araw upang maproteksyonan ang institusyon na aking minahal sa loob ng tatlumpung taon. Subalit nitong mga nakaraang araw, ako po ay nakapag-isip-isip na tumulong na lamang po sa investigasyon na to para po sa bayan.
Narito po ako sa harapan niyo ngayon uma- upang tumulong ng buong puso abot ng aking makakaya upang makapagbigay linaw sa katanungan sa investigasyong ito. Ah, naintindihan ko po na hindi lang mainit ang isyong aking kinakaharap sa kasalukuyan. Mararami po ang galit sa aming mga kasama sa D P W H dahil sa mga nabanggit na mga sinasabing katiwalian sa aming ahensya. Ah, hindi ko na po titingnan to. Ito po'y galing sa puso ko. Ah, nangangamba po kasi ako sa seguridad ng, <clears throat> ng pamilya ko. Um, ito pong aking salaysay ay marami pong mga tao na mababanggit at ako po'y humingi ng tawad sa mga tao na to, pero kailangan ko pong sabihin yung katotohanan. Hinihiling ko lang po sa ating buting chairman, sa ating Secretary Justice po, na maproteksyonan po yung pamilya ko. Medyo napakabigat po ng mga babanggitin ko rito. At ito po ay uh, malalaman po natin ngayong umaga. At ako po ay uh, in good faith uh, sa lahat po, sa lahat po ng mga senador nandito, sa ating secretary at sa mga nandito po lahat. Uh, simulan ko na po ang aking uh, hinandang salaysay, Your Honor. Sa akin pong, sa akin pong boss, na nabanggit po nung nakaraang hearing ng aming kasama, Undersecretary Roberto Bernardo po. Una ko pong nakilala si Usec Bernardo taong nineteen ninety-seven. Kami po ay magkasama sa Los Baños po. Hanggang dumating po ang panahon na ako po ay na-appoint na district engineer sa Bulacan. Sa taong twenty twenty-two, nagsimula pong magbaba ng pondo sa akin si Usec Bernardo. Ah, nandito po ang detalye kung ilan po at magkano. Ang ito po, ang unang taon po, twenty twenty-two ay three hundred fifty million po. Ang kasunduan po ay uh, twenty-five percent po para sa proponent. At ako po, o yung driver ko po minsan ang nagdi-deliver po sa kanya. Noong twenty twenty-three po, meron na rin po mga bumaba. Uh, dito po, naka-specify po lahat kung ang titulo, ang title po ng project, amount, at kabuang ibinaba po.
Ang aking boss. Ang iba pong sistema, ah, sa simula po ay nagpapabigay po ng pauna lang pong ten percent pag po lumabas na po sa pag-N E P po. Tapos po, ah, ang kabuuan po ay paglabas po ng G A A. Pag po sa G A A, may lumabas na wala po sa N E P, ibig sabihin po nun, ah, maaari pong, hindi ko lang po alam procedure, maaari pong sa BICAM po yun pumasok. Ah, andito po lahat po ang detalye sa aking sinumpang salaysay. At, ah, meron pa pong mga un-, U A po, unprogrammed, ah, allocations po yata yon na naibabara po sa akin noong twenty twenty-four. At, ah, hindi naman po lahat yun ay, ah, sari-sari pong, ah, project po yata yun. two point eight five billion po. Ah, yung pong sa, ah, twenty twenty-four na U A, ah, bukod po yung meron pong ba-, ah, BICAM and N E P. Nandito po lahat po ang detalye. Ito lang po kasi yung record na, ah, nakuha ko po sa, sa sariling file ko po. At yun po ay, ah, meron pong portion doon na merong thirty percent, meron pong twenty-five percent. Depende po sa proyekto. Ah, uh, huli po ay itong twenty twenty-five. Meron halagang, ah, two point five five billion po. one point six five sa N E P at nine hundred million sa G A A. At ganoon din po ang, ah, sinabi niya sa akin sa proponent po. Ah, doon po sa sinasabi na meron daw pong, um, ang ating Senator Jinggoy Estrada na di umano'y meron pong sa listahan na pinakita po noong nakaraang hearing. Ah, yun po, ako po ang nagpasa ng listing po kay Usec Bernardo. At ang sabi niya po ay meron, meron ka pa bang kailangan, ah, na worth three fifty-five, yun na lang daw po yung natitira. So ako po ay nagpasa ng listahan sa kanya. Ang pagkakabanggit lang po sa akin ay meron pang extra si S J E.
So, nung lumabas po yun, um, sa kanya ko rin po ibinigay. Pero wala po akong direct na komunikasyon kay Senator Estrada at wala rin po akong, hindi po ako ang nag, nagdadala, wala po kaming, hindi ko po nakakaharap Senator Jinggoy po. Si Usec Bernardo lang po ang kausap ko. Doon naman po sa nasabi nung nakarang hearing po about the six hundred million kay Senator Joel po. Ang totoo po noon, yun po ay multipurpose building. Ang request niya po talaga. Dahil hindi naman po na ma-accommodate, nung nire-report ko po sa kay Usec na hindi naman po, hindi po ma-accommodate yung request. Ah, nagkaroon po ng idea, kami dalawa po ni Usec Bernardo, na tapatan na lang kung sa kwentahan lang po na ang proponent ganito, ah, parang daw po mapagbigyan. So, ah, nagpasa po ako ng listahan without the knowledge of Senator Joel. So lumabas po yung, yung pondo, I think uh, U A po. So, hindi po alam ni Sen na yun po ang pinalit namin sa multipurpose building. Wala pong alam si Senator Joel. So, yung binanggit po na mayroon pong twenty-five percent. Ako po ang at si Usec Bernardo ang nag-usap na gano'n na lang ang gawin para daw po matapatan man lang yung one point five B na request po. Ah, ah, inayos ko po lahat yun at ah, dinala ko po sa tauhan lang po ni Senator Joel somewhere in Bocaue po. Um, ang sabi ko po sa kanya, baka pwede, pakibigay mo lang to kay boss. Ah, tulong ko to kung ano man ang future na plano niya. Yun po ay tulong ko. Pero hindi niya po alam na doon ko po kinuha sa flood control po. Ang pangapat po, taong twenty twenty-one, nakilala ko po si Congressman Zaldy Co. Sa pamamagitan din po ng uh, numero po, binigay lang po sa akin na uh, ni Usec Bernardo. Hindi ko lang po nilagay. Kasi po hindi naman po kasama siya nung kami nagkita sa Shangri-La B G C. That was twenty twenty-one po. Ang unang usapan po namin ay susubukan pong makapagbaba ng pondo kung pwede po sa distrito ko. Taong twenty twenty-two po, unang bumaba po ay nagkakahalaga ng, tanda ko po, nandito po sa record, ay five hundred, five hundred nineteen po ang pagkakatanda ko po.
Ah, after po nun, twenty twenty-two, so yung five hundred nineteen po, ang
Excuse me, engineer. Para mas maliwanag, basahin mo na lang yung sinumpang salaysay mo para hindi ka naliligaw.
Opo.
Para wala na uumit, wala na dadagdag, mag-stick ka doon sa sinasabi mong sinumpang salaysay.
Yes po. Ito po.
Simulan mo na lang doon sa, sa simula.
Zaldy Co.
Oh. Basahin mo na lang ng dahan-dahan.
Noong Agosto o Setyembre twenty twenty-one, nagkakilala kami ni Congressman Zaldy Co.
Hindi, s- simulan mo sa simula mo na yung sa simula nung uh, gist ng iyong salaysay. Huwag na yung uh, opening.
Yes po. Una ko nakilala si Undersecretary ah, Roberto Bernardo. Ah, nagkasama kami sa Laguna. Ah, na-promote siya ng ah, nag-promote siya ah, hanggang Undersecretary. Si Usec Bernardo ang tumulong sa ng D P W H. Ang D O ay halagang seven hundred ten million. Panahon ng Secretary ng D P W H, si Secretary Mark Villar. Ah, nung panahon na yan, ang tanda ko po, Secretary, Undersecretary for Operations sa Visayas, si Usec Bernardo. Taong twenty twenty-two, nang magsimulang magbaba ng pondo sa aking D O, si Usec Bernardo. Ang kasunduan ay twenty-five percent para sa proponent. Ang proyekto ayon kay Usec Bernardo, ang kabuuan ng mga proyektong naibaba ni Usec Bernardo sa aking D O ay nagkakahalaga ng three hundred fifty million na sumusunod. Nandito po. Noong twenty twenty-three, ang kabuuan ng mga proyekto na ibaba ni Usec Bernardo sa aking D O ay halagang seven hundred ten million. Mula sa halagang ito, four hundred fifty million ang pumasok sa N E P, two hundred sixty naman po ang sa G A A. Ang para sa proponent, twenty-five percent po, at may advance ito na five to fifteen na kalimitang hinihingi ni Usec Bernardo kapag ganap na ang N E P base sa pagdinig sa Kamara de Representante. Samantala, ang pondo ng BICAM ay may advance payment na five to ten. Nakalimitang hinihingi matapos ang deliberasyon ng BICAM at ang balanse ay babayaran pagbuo paglabas ng G A A. Ang detalye ng mga proyekto ay nandito po. Noong taong twenty twenty-four, may kabuuang pondo na three point three billion, one fifty sa N E P, three hundred million sa G A A, two point eight five sa U A. Nung naipababa ni Usec Bernardo nga sa aking D O, muling nagpatuloy ang twenty-five percent na bayad sa proponent ng mga proyekto ito na binibigay kay Usec Bernardo. Tulad ng twenty twenty-three, ang usapan ay mayroon ding advance payment, depende na lamang kung ito N E P o G A A. Kaya limitang inutusan ko ang aking driver na dalhin ang proponent kay Usec Bernardo, minsan po sa parking ng Diamond Hotel. Ang detalye ng N E P twenty twenty-four ay may andito po nakasulat po.
<clears throat> Ayon kay Usec Bernardo, ang G A A insertions ng twenty twenty-four ah, na magkakahalaga ng three hundred para po ah, three hundred million na para kay, sabi niya po sa akin, para kay Senator Bong Revilla na noon ay kumandidato bilang senador para sa twenty twenty-five. Sinabihan ako ni Usec Bernardo, Henry, kay Sed Bong yan, baka gusto mo tumulong sa kanya. Dagdagan mo ang proponent, ikaw na bahala. Sinabi ko kay Usec Bernardo, sige po boss. Kaya po imbis na twenty-five, ay naging thirty ang naging proponent doon po sa tatlong project na nakalagay po dito. Ang project po ay construction of flood control structure along Angat River, Sipat Section Plaridel, construction of flood control structure along Angat River, Lum- Lumang Bayan, construction of flood control structure along Guiguinto River, Malis Section, Guiguinto. Ang total po ay three hundred uh, million po. Yun po ay ayon kay Usec Bernardo. Never ko pong nakakausap si Senator Bong Revilla. Never po. Makikita sa listahan ng mga proyektong galing sa U A twenty twenty-four na hindi lamang flood control ang mga proyekto, subalit ang proponent ay naglalaro sa twenty-five hanggang thirty percent. Noong taong twenty twenty-five ay may kabuuang halaga na two point five five billion ang naipababa ni Usec Bernardo sa aking D O. Tulad ng mga nakaraang taon, ang proponent ay natiling twenty-five percent sa kabuuang halaga ng pondo na naibaba ni Usec Bernardo sa aking D O. Ang detalye ng proyekto ay nandito po. Marami po ito. Ah, taong twenty twenty-two, yun nga po, nabanggit ko kanina, humiling Senator Joel Villanueva ng proyekto Multipurpose Building, nagkakahalaga ng one point five B. Sa halagang one point five B ay six hundred million lamang ang napagbigyan ng pondo para sa multipurpose building. Hindi ito po ito napagbigyan, kaya napilitan kaming gumawa ng paraan ni Usec Bernardo. Hindi humingi ng partikular na proyekto o porsyento si Senator Joel, pero inutos ni Usec Bernardo bigyan na lamang ng proyekto na may katumbas na one hundred fifty million na proponent. Dahil, dahil dito, nabigyan si Senator Joel ng proyektong Unprogrammed Operations ng twenty twenty-three, nagkakahalaga ng six hundred million na pawang mga flood control ng mga proyekto at kung saan susumahin na twenty-five percent ng proponent ay may halaga na one hundred fifty million. Hindi alam ni Senator Joel na flood control ang mga proyektong nailaan sa kanya dahil ang aking pagkakaalam ay ayaw po ni Senator Joel ang project na flood control. Ang halagang one hundred fifty million dala ko sa rest house sa Barangay Igulot, Bocaue, Bulacan na iniiwan ko po sa tao niya na ang nagangalan lang pong Peng. Sinabi ko kay Peng na pakibigay na lang kay boss, tulong lamang yan para sa future na plano niya. Hindi po nila alam na doon galing yon sa flood control. Matapos po na hindi na po kami nagkausap.
Sa pagka, sa kay Senator Jinggoy naman po, sa pagkakatanda ko, nasa twenty twenty-four budget hearing kami sa Senado. Kasama ko si Usec Bernardo sa pagitan ng alas nuwebe hanggang alas diyes ng gabi. Habang kami naghihintay, tinanong ako ni Usec Bernardo kung meron pa akong gustong lagyan at meron pang available na three fifty-five si S J E. Ayon po kay Usec Bernardo. Sabi ko po, boss, meron naman. Sagot ni Usec Bernardo sa akin na ipasok ko agad sa kanyang listahan ng oras na yun. Agad-agad po akong nagpagawa ng listahan sa staff ko at sa loob ng ten to fifteen minutes, sinapinasa ko na po ang listahan kay Usec Bernardo. Ito po ang listahan ng mga proyekto na banggit. Ito po ay puro, ah, pumping station po with floodgates. Ito po ay phase three. Dahil may nauna na pong phase one, phase two. Ito po ay pitong project. Meron pong tatlong sixty million, isang forty-five, isang fifty, dalawang forty million na may kabuang three hundred fifty-five. Ang proponent po nito ay twenty-five percent at binigay ko kay Usec Bernardo kasama ang iba pang proponent ng mga pondong binaba niya sa akin para sa taong twenty twenty-five. Wala po akong direktang transaksyon o direktang pakipag-ugnayan kay Senator Jinggoy. Pangapat, Congressman Elizaldy Co. Noong August twenty o September twenty twenty-one, nagkakilala kami ni Congressman Zaldy Co sa isang pagtitipon meeting sa Shangri-La, Bonifacio. Doon ay napag-usapan namin ang plano ni Cong Zaldy na sumubok na magbaba ng pondo papunta sa aking distrito para sa iba't ibang proyekto. Pagkalipas ng higit kumulang na isang buwan mula sa aming unang pagkikita, ako ay nagpasa sa kanyang listahan ng mga proyekto na may kaugnayan sa flood control at ang mga proyektong ito ay lumabas sa General Appropriations Act of twenty twenty-two na nagkakahalaga ng, andito po, one, two, three, four, five, six, anim na proyekto po ito. At ang pagkakatanda ko po ito ay, ah, five hundred nineteen, ah, million. Ang una po. Ah, sa pagitan ng apat na taon, mula twenty twenty-two hanggang twenty twenty-five, naging tagapagtaguyod si Cong Zaldy ng mga proyekto sa Bulacan First. Mahigit kumulang four hundred twenty-six na proyekto ang kabuang halaga ng proyekto na ito ayon po sa nalakap kong record ay hindi bababa sa thirty-five billion twenty-four million pesos.
Million or billion?
Billion, Your Honor. Andito po yung summary. Pwede ko pong state, Your Honor.
Go ahead.
Sa taong twenty twenty-two, yun po yung una, BICAM lang po ito ayon sa record ko po. five hundred nineteen million. Sa twenty twenty-three, five billion seven hundred ninety sa N E P, three billion two fifty sa BICAM, at three billion eight hundred ninety sa U A.
twenty twenty-four, five point eight billion sa N E P, sa BICAM five point zero eight four, sa U A three point three oh six. Sa twenty twenty-four, nagkakahalaga po ng total na fourteen billion one ninety. Sa twenty twenty-three, twelve billion. Sa twenty twenty-two, five nineteen. Noong pong twenty twenty-five ay seven billion three hundred eighty-five na lang po sa N E P. Wala na pong kasunod. Ah, sa bawat proyekto na pinapasok ni Cong Zaldy, meron akong binigay na obligasyon sa kanya para sa pondo base sa aming kasunduan. Noong twenty twenty-two, ang kaniyang hinihingi na budget na ba, sa bawat proyekto ay dalawampung porsyento lamang po noong twenty twenty-two. Kung makikita niyo po, Your Honor, isasabi ko na rin po ito, na yung larawan po ng nandun po sa kasama po ako, na nakatayo, yung opisina, yun po yung twenty percent po na twenty twenty-two ang inaayos po namin doon sa litrato po. Ah, subalit nung taong twenty twenty-three hanggang twenty twenty-five, ay tumaas ng porsyento ng twenty-five percent po. Ang pag-abot ng porsyento para kay Cong Zaldy sa bawat proyekto ay kadalasang hindi isang baksakan. Ito rin ay nakadepende kung paano na ipasok o na-insert. Kapag ang proyekto ay napasok sa N E P, ang unang sampung porsyento ay agarang binibigay ko kay Cong Zaldy, habang ang balanse na fifteen percent ay paglabas na po ng G A A, G A A within one to two months, uh, iniipon ko muna po yun bago po ipadala sa kanya. Kapag ang proyekto naman ay naipasok ng Cong Zaldy sa BICAM, ang unang sampung porsyento binabayad sa kanya matapos lumabas ang G A A at ang balanseng fifteen percent ay binibigay makala-, makalipas ang dalawang buwan mula nang maaprubahan ng G A A. Pero kapag proyekto ay naipasok gamit ang U A, ang dalawamput limang porsyento ay agarang iniipon ko po at ibinibigay kay Cong Zaldy. Ang pambayad para kay Cong Zaldy ay nanggaling sa mga advances mula sa kontratista, pero hindi na alam ng mga kontratista kung para kanino advance na yon. Ang pera na nakalaan para kay Cong Zaldy ay dinadala sa akin. Ako naman po ang nagdadala o naghahatid na hinihinging porsyento ni Cong Zaldy sa iba't ibang tao, tao niya. Hindi ko po siya na-meet during pagdadala. Ang tao niya po ay may alias lang Paul at Mark. Dahil sila po yung nag-message po sa akin through Viber, disappearing message po yun, na doon ko po dadalhin. May isa o dalawang beses na dinala ko sa parking lot ng Shangri-La Hotel, Bonifacio Global City, ang porsyento ni Cong Zaldy. Paminsan-minsan man, hinahatid ko ito sa kanyang bahay sa Ladybug Street, Valle Verde six, Pasig City. Mula Ortigas po, kakaliwa ka stoplight, may gate kakanan, kakaliwa kakanan, makikita na po yung bahay. Ah, minsan po, inuutos ko lang po, minsan po ako po ang nagbababa. May tao lang pong tatanggap, tapos po, iiwanan ko na po. Dinagdag ko na dahil lumulobo ang pondo ng Bulacan, napag-usapan namin ni Cong Zaldy na Kung meron akong pwedeng mapagbabaan sa iba't ibang District Engineering Office. Nang dahil dito, naging noong twenty twenty hanggang twenty-five, nagbaba si Cong Zaldy sa sumusunod. Bulacan second, five hundred seventy-three million. Tarlac first, twenty twenty-three, one point three fifty. Sa twenty twenty-four, sa U A, one six fifty. Tarlac second, nine hundred twenty-five. Tapos twenty twenty-four, one billion twenty-five. Pampanga, isang sa twenty twenty-three, one billion one twenty-five. twenty twenty-four, seventy-five million lang po. Ah, wala pong alam yung mga tao doon na D E, ako lang po ang kausap nila. Ah, hindi po alam nila yun ay kay Cong Zaldy dahil ako lang po, hindi ko po pwedeng sabihin kung saan nanggagaling. Ito po, ang mga iba naman pong nagbababa ay nakilala ko ang kumpanyang Pearl Star. Ngunit kahit pamilyar ako sa Pearl Star, hindi ko kilala ang may-ari nito. Naging tauhan ng Pearl Star ang kilala ko na M K. Na-meet ko po siya sa district. Meron po siyang project na isang tulay na inabutan ko before. Sa pagkakaalam ko, si M K ay anak ng may-ari ng Pearl Star. Nagkaroon ng pagkakataon ng twenty twenty na lumapit sa akin si M K na Pearl Star na nakiusap na humingi ng listahan para sa pa-, flood control. Ayon kay plano raw nilang lakarin ang pondo para sa mga flood control projects. Ako'y nagbigay sa kanyang listahan at nalumabas naman po ito sa G A A at U A. Ah, kinaklaro ko na wala akong alam o personal knowledge kung paano nakuha ng Pearl Star ang pondo at kung sino ang kausap nila para masiguro ang pagkuha ng pondo. Hindi po ako knowledgeable doon. Basta nagbibigay lang po ako ng listahan. Ang proyektong iginawad sa Pearl Star ay pinunduan mula sa National Expenditure Program, ah, at papondong itinakda ng Bicameral Conference ayon po sa record. Ah, ito pa po, meron pong twenty twenty-two, si Commissioner Mario Lipana po ay nanghingi rin po sa akin ng listahan. Taong twenty twenty-three, nakapagbaba po siya sa U A ng five hundred million, twenty twenty-four, four hundred million, twenty twenty-five, five hundred million. Wala akong personal knowledge kung paano nila nakuha ang pondo at kung sino kausap nila. Ang listahan ng mga proyektong naipasok ni Cong Lipana ay nakalakip sa sinumpang salaysay sa annex po. Andito po lahat yung detalye. Nung nabanggit po nung nakaraang hearing, ah, former Congressman Mitch Cajayon Uy, noong taong twenty twenty-one, nakilala ko sa isang pagtitipon, hindi ko na po matandaan, alam ko po birthday.
Na noon ay uh, Usec pa po ang pagkakatanda ko. Dito ay nakapag-usap kami at tinanong niya kung pwede siyang magpababa ng pondo sa aking D E O. At sinagot ko naman na opo, pwede po. Unang taong twenty twenty-two, nakapagbaba ng halagang four hundred eleven million sa G A A si Usec Mitch na may usapan kami na may gastos na ten percent lang po. Hindi niya po pinakailaman yon. Sabi niya, bahala ka na kung sino man ang mananalo at contractor niyan. Noong ikaapat na pagdinig ng Senate Blue Ribbon Committee hearing, may dalawang larawan na pinakita ang chairman ng Senate Blue Ribbon Committee, Senator Panfilo Lacson, kay Engineer Brice Hernandez. Isang larawan sa isang lamesa na puno ng pera at doon ay makikita ang aking presensya na kung saan ay ako'y nakasuot ng blue na shirt at ito ay sa conference room ng lumang opisina namin. Para po sa kaalaman, lahat po ng pera na yon ay para sa BICAM ni Cong Zaldy, five hundred nineteen million na may twenty percent proponent noong twenty twenty-two. Ito po ay galing sa iba't ibang mga kontraktor na nakuha ng mga proyektong naipababa ni Congressman Zaldy. Ang pangalawang larawan naman po ng pera na, nakasa-, na nakasalansan sa isang bilyaran ay para sa proponent ng twenty twenty-three na five point seven nine billion na dadalhin namin kay Cong Zaldy na sa aking pagkaalala ay nagkakahalaga ng five hundred seventy-nine bilang ten percent advance payment. Aking nireserba ang aking pagpasa sa karagdagang sinumpang salaysay kung sakaling ito ay mabibigyan muli ng pagkakataon. Ginagawa ko ang sinumpang salaysay na ito upang pakita ang aking kusang loob na pakipagtulungan sa sinasagawang imbestigasyon sa Senado, sa House of Representatives at iba pang ahensya ng pamahalaan kaugnay ng mga anomalyang proyekto ng D P W H at upang matuluyang panagutin ang lahat ng mga taong sangkot. Ilan po, Your Honor.
Pwede bang pirmahan mo yung, yung sinumpang salaysay para maibahagi sa mga miyembro ng uh, komiting ito nang sa gayon, mamaya pa- kung meron silang gustong tanungin, at least pirmado mo yung